Naranasan mo na bang mamitas ng kamatis sa hardin na perpektong tingnan, pulang-pula at tila busog sa araw? Pero pagtikim mo, para lang itong matubig at nakakadismaya? Pamilyar na sitwasyon, di ba? Pakiramdam mo, tama naman lahat ng ginawa mo. Pero wala pa rin ang tamis at malinamnam na lasa ng kamatis na inaasahan mo. Ngayon, aayusin natin yan. Ibubunyag ko sa iyo ang pitong subok na sikreto na makakatulong sa iyong makapagtanim hindi lang basta pulang kamatis, kundi yung talagang matamis at makatas. At maniwala ka, ilan sa mga paraang ito ay magpapabago ng iyong pananaw sa pag-aalaga ng kamatis. Walang komplikadong kemikal, puro lang matatalino at simpleng pamamaraan. Marami ang nag-iisip na ang tamis ng kamatis ay simpleng katangian lang ng variety. Akala nila, pumili ka lang ng buto na may pangalang tulad ng Honey Saver or Sugar Giant at tapos na ang usapan. Pero kalahati lang yan ng katotohanan. Mahalaga ang variety syempre, pero nagsasaad lang ito ng potensyal. Ang tunay at malalim na lasa ng kamatis ay nagmumula sa tamang balanse ng asukal at asido sa loob ng bunga. At ang pinakaimportante, ang balanseng ito ay kaya at dapat nating impluwensyahan sa bawat yugto ng paglago ng halaman. Ito mismo ang ating pagtutuunan ng pansin ngayon. Kaya, simulan natin sa pinakapundasyon. Ang sikreto numero uno ay ang tamang sikat ng araw. Sigurado akong iyan din ang naisip ninyo. Aba, natural, gustong-gusto ng kamatis ang araw. At tama naman, pero ang tunay na sikreto, gaya nga ng laging sinasabi, ay nasa detalye. Hindi lang sapat ang basta maliwanag na pwesto. Para maging matamis ang kamatis, kailangan nitong makapag-ipon ng sapat na asukal. At ang asukal na iyan ay produkto ng photosynthesis. Sa madaling salita, ginagamit ng halaman ang enerhiya ng sikat ng araw upang gawing enerhiya para sa sarili nito ang simpleng substances at ang pinakamahalaga sa atin upang gawin itong tamis para sa bunga. Kaya naman, para sa prosesong ito, hindi lang basta ilaw ang kailangan, kundi kailangan ng minimum na six at mas maganda ay eight oras ng direktang sikat ng araw bawat araw. Hindi yung parang nakakalat lang, hindi sa lilim, kundi talaga yung direktang tumatama.
Kung ang inyong mga kamatis ay nasisikatan lang ng araw sa umaga o ilang oras pagkatapos ng tanghalian, siyempre, lalaki naman sila at mamumula. Pero ang lahat ng enerhiya nila ay mapupunta lang sa paglaki at pagpapanatili ng buhay. Wala nang matitira para sa dessert or pampatamis na asukal. Kaya ang kalalabasan, makukuha ninyo ang lasang binili sa tindahan, maganda nga tingnan, pero matabang at maasim. Kaya bago ninyo subukan ang iba pang mga hacks o diskarte, obserbahan nyo muna ang inyong bakuran. Saan pinakamatagal nananatili ang sikat ng araw. Iyan ang V I P place para sa inyong mga magiging kampiyon sa tamis. Hindi lang ito basta payo, ito ang pinakapundasyon sa lahat. Kung walang sapat na araw, ang lahat ng iba ninyong pagsisikap ay kalahati lang ang magiging epekto. Sige, tapos na tayo sa usapin ng araw. Ngayon naman, dumako tayo sa tunay na mahika at sa unang sikreto na hindi mo aakalain. Ang ikalawang sikreto ay ang matalinong pagdidilig. At dito, pakinggan ninyo. Para maging matamis ang kamatis, kailangan itong diligan ng mas kaunti. Nakakapagtaka, di ba? Pero ipapaliwanag ko ngayon, kapag nabuo na ang mga bunga sa inyong mga kamatis at umabot na sa tamang laki ayon sa kanilang uri, pero berde pa rin o nagsisimula pa lang magkulay, dito na pumapasok ang pinakamahalagang sandali. Sa puntong ito, kailangan mong sadyang bawasan ang pagdidilig. Hindi mo ito kailangan itigil ng tuluyan, kundi gawin itong bihira at konti lang ang tubig. Ang layunin mo ay lumikha ng bahagya, ngunit kontroladong kakulangan ng tubig para sa halaman. Ano ang mangyayari sa sandaling ito? Ang kamatis ay makakatanggap ng senyales ng panganib. Babala, tagtuyot na, nauubos ang tubig, kailangan agad na tiyakin ang kaligtasan ng mga bunga. At ano ang ginagawa nito? Titigil ito sa paggastos ng enerhiya sa pagpapatubo ng mga dahon at sisimulan nitong aktibong ilipat ang lahat ng naipong asukal at sustansya mula sa dahon diretso sa mga bunga. Ang layunin nito ay gawing pinakakonsentrado at kaakit-akit ang mga bunga para sa mga kakain nito at magpapakalat ng mga buto. Bilang resulta, makukuha natin ang hindi diluted ng tubig, kundi purong-puro, malapot at matamis na katas sa loob ng bawat kamatis. Sa halip na matubig, magkakaroon ito ng siksik at malaman na istruktura. Oo, sa init, pwedeng bahagyang malanta ang mga dahon. Normal lang yon. Ang mahalaga, sa gabi, babalik ang sigla ng mga ito.
Ang ganitong bahagyang stress ang siyang naghihiwalay sa isang ordinaryong pulang kamatis mula sa tunay na matamis at parang asukal na kamatis. Mahusay! Natutunan na ninyo ang tamang pagdidilig. Ngayon naman, pakainin natin ang ating mga kamatis para magbunga sila ng matamis na sarap. Ang ikatlong sikreto ay ang tamang dieta or pagpapakain. At dito, tulad din ng tao, iba-iba ang kailangan nila sa bawat yugto ng kanilang buhay. Sa simula ng paglaki, kapag ang halaman ay nagsisimula palang dumami ang dahon, kailangan niya ng nitrogen. Ito ang building block para sa pagpapatibay ng mga dahon at tangkay. Pero kapag nagsimula ng mamunga at lumaki ang mga prutas sa mga sanga, lubos na nagbabago ang pangangailangan ng halaman. At dito, maraming nagkakamali. Dahil sa nakasanayan, patuloy silang nagbibigay ng nitrogen-rich fertilizers tulad ng pinagbabara ng damo o dumi ng baka. Ano ang resulta? Ang halaman ay patuloy na yumayaman, gumagawa ng malalaking dahon at panibagong suwi, at wala nang lakas para sa bunga. Nakalaylay lang sila, nagpupula, pero nananatiling maasim. Ang sikreto ay sa yugto ng paglalaman at paghinog ng bunga, bawasan ang nitrogen at ibigay ang pangunahing sangkap para sa katamisan, ang potassium. Sa madaling salita, ang potassium ay parang isang transportasyon, para itong truck na nagtitipon ng lahat ng asukal na ginawa sa mga dahon na parang mga pabrika at dinadala ito sa bodega, ang ating mga kamatis. Mas maraming potassium, mas mabilis at mas epektibo ang prosesong ito. Ano ang dapat gawin? Lumipat sa pagbibigay ng potassium-rich fertilizers. Ang pinakasimple at pangkaraniwang paraan ay ang pinagbabaran ng abo ng kahoy. Isang baso ng abo sa isang timbang tubig, hayaang magbabad at idilig sa ugat. O kaya gumamit ng commercially available na abono kung saan sa N P K formula, ang letra nga K ang may pinakamalaking halaga tulad ng monopotassium phosphate. Isa o dalawang pagpapakain sa loob ng ten at fourteen araw at makikita ninyo mismo kung paano bumubuti ang lasa ng inyong ani. Tapos na tayo sa paglilimita ng diligan at nasiguro na ang tamang pagpapakain. Ngayon naman, dumating na ang oras para sa pinaka, masasabi nating kakaibang pamamaraan. Ang sikreto numero apat ay parang medyo brutal, pero sobra ang bisa nito. Bibigyan natin ng halaman ng isang maliit ngunit napakatiyak na pisikal na stress. Naaalala niyo pa ba ang lohika natin sa pagdidilig?
Kapag delikado ang halaman, lahat ng lakas ay ilalaan sa bunga. Pareho lang ang prinsipyo dito. Pero ang signal para sa kamatis ay mas matindi. Parang sinasabi natin sa kanya, "Pare, paubos na ang oras mo. Panahon na para isipin ang iyong lahi." At susundin naman nito, ilalaan ang lahat ng yaman para gawing masustansya ang mga bunga. Ano ba talaga ang gagawin? May isang lumang pamamaraan. Kapag sapat na ang laki ng mga bunga sa pangalawa or pangatlong kumpol, dahan-dahan nating hawakan ang pangunahing tangkay ng halaman, bahagyang sa ilalim ng mga kumpol na yon. At bahagya napakaingat iikot ang tangkay na parang pinipiga ang damit, pero may pinakamaliit na puwersa lang. Ang layunin mo ay marinig ang isang mahina, halos hindi marinig na pagkaluskos. Huwag itong balian, kundi bahagya lamang baliin ang panloob na mga hibla. Ang mikropinsala na ito ay hindi papatay sa halaman, ngunit magiging pinakamalakas na senyales ng alarma para dito. Ito ay agad-agad na ililipat ang lahat ng panloob na proseso nito mula sa paglago patungo sa paghinog. Lahat ng asukal at lahat ng sustansya ay didiretso sa mga kamatis. Oo, parang medyo barbaro ang tunog nito. Pero ang resulta, isang puro, masarap at matamis na lasa ay ganap na nagbibigay katwiran sa tuso na trick na ito. Sige, napag-usapan na natin ang tungkol sa araw, tubig, nutrisyon, at pati na ang stress. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga kapitbahay. Ang ikalimang sikreto ng matatamis na kamatis ay nasa tamang pagtatambal ng mga halaman sa hardin. Oo, tama. Nakakaapekto talaga ang mga halaman sa lasa ng isa't isa at hindi ito kababalaghan kundi siyensya. May mga halaman na naglalabas ng mga espesyal na pabago-bagong sangkap sa lupa at hangin. Ito ay tinatawag na phytoncides. Ang mga sangkap na ito ay kayang magtaboy ng mga peste, magpabuti ng istruktura ng lupa, at ang pinakainteresante para sa atin, direktang makaapekto sa chemical composition ng mga kalapit na bunga na nagpapatingkad at nagpapasarap sa kanilang lasa. Sino nga ba ang pinakamagandang kaibigan ng matamis na kamatis? Ang walang dudang kampiyon dito ay ang basil. Hindi lang basta-basta ang perpektong pagtatambal ng basil at kamatis, lalo na sa ensaladang kaprese.
Ang kanilang pagkakaibigan ay nagsisimula pa lang sa hardin. Ang basil na tumutubo malapit sa mga tanim na kamatis ay nagtataboy ng ilang peste tulad ng whitefly at ang essential oils nito, ayon sa maraming hardinero, ay nagpapalalim at nagpapatamis sa lasa ng kamatis. Isa pang napakagandang kapitbahay ay ang marigolds o tagetes. Hindi lang sila nagpapaganda ng hardin, kundi nagdidisinfect din ng lupa mula sa nematodes, mga maliliit na uod na sumisira sa ugat ng kamatis. Ang malusog na ugat ay susi sa magandang nutrisyon at ang magandang nutrisyon, gaya ng alam na natin, ay daan patungo sa mas matamis na ani. Kaya, kapag nagtatanim ng kamatis, huwag kalimutang patirahin kasama nila sa kanilang tahanan ang ilang mabango at kapaki-pakinabang na kapitbahay. Aba, malapit na tayo sa dulo. Ang ika-anim na sikreto ay isang maliit pero napakahalagang sangkap na halos matatagpuan sa bawat kusina, ang ordinaryong baking soda. Maaari kang magtanong, ano naman ang kinalaman ng soda dito? Simple lang, isa sa mga dahilan kung bakit maasim ang mga kamatis ay ang sobrang asim ng mismong lupa. Kahit na tama ang lahat ng ginagawa mo, kung ang lupa sa iyong taniman ay acidic, mahihirapan ang mga kamatis na makaipon ng sapat na asukal. Mas pagtutuunan nila ang mabuhay kaysa sa pagpapatamis. Dito papasok ang baking soda o sa siyentipikong tawag, sodium bicarbonate. Ito ay isang alkaline na sangkap na tumutulong upang malumanay at mabilis na in-neutralize ang labis na asido sa lupa sa paligid ng ugat. Ang halaman ay hindi na magsasayang ng enerhiya sa pakikipaglaban sa masamang kapaligiran at sa halip ay ituon ito sa pagbuo ng masarap at dekalidad na ani. Paano ito gamitin? Napakadali lang. Sa yugto ng paghinog ng bunga, kapag aktibo nang namumula ang mga kamatis, maaari kang magsagawa ng isa o dalawang patubig pampatamis. Ihalo ang kalahating kutsara ng baking soda sa listo litro ng tubig at idilig sa ugat ng bawat halaman, mga kalahating litro bawat isa. Isa pang paraan ay ang pag-spray sa dahon gamit ang mahinang solusyon ng baking soda, isang kutsarita sa ten litro ng tubig. Hindi lang nito mapapatamis ang bunga, magsisilbi rin itong mahusay na panlaban sa Phytophthora.
Isang simple, mura at napakabisa na paraan upang patamisin ng kaunti ang iyong ani. At ngayon, ang ikapitong sikreto, ang pinakahuli. Ito ay tungkol sa pinakamasarap na bahagi sa lahat, ang pag-ani. Pwede mong gawin ang lahat ng perpekto, pero isang pagkakamali lamang sa yugtong ito ay maaaring sumira sa lahat ng iyong pinaghirapan. Ang tamang oras at pamamaraan ng pag-aani ay mahalaga upang mapanatili ang lahat ng naiipong tamis o tuluyan itong mawala. Maraming naghahardin, lalo na kung nagbabago ang panahon, ay kumukuha ng kamatis habang kulay kape pa o berde pa para pahinugin sa bahay, sa bintana. Oo, mamumula sila, pero hinding-hindi na sila magiging matamis. Ang buong proseso ng pagbuo ng asukal ay nangyayari lamang sa mismong puno, habang konektado pa ang bunga sa ina nitong halaman. Ang kamatis na pinitas ng maaga ay nagbabago lang ng kulay, pero ang lasa nito ay nananatiling parang hilaw at maasim. Kaya ang pangunahing sikreto ay hayaan ang kamatis na mahinog sa sanga hanggang sa ganap at sukdulang pagkahinog. Pitasin ito kapag nagkaroon na ito ng matingkad at pantay na kulay na siyang natural na katangian ng inyong klase. Ang perpektong oras para mamitas ay sa isang mainit at maaraw na araw. Sa mga ganitong araw, ang konsentrasyon ng asukal sa mga bunga ay umaabot sa pinakamataas nitong antas. Ang kamatis na pinitas sa umaga matapos ang malamig na gabi o sa maulang panahon ay laging medyo mas matubig at hindi gaanong matamis. At mayroon pa akong isang munting paalala. Pitasin ang kamatis kasama ang tangkay nito o ang tinatawag nating buntot. Sa ganitong paraan, mas matagal itong mananatili at mas mapapanatili ang bango nito. Ang pagiging matiyaga sa huling yugto na ito ang iyong garantiya na masisiyahan ka sa tunay na masarap, punong-puno ng sikat ng araw, at matamis na lasa na siyang pinaghirapan mo buong tag-init. Ano nga ba ang pangunahing sikreto? Nasaan ang mahika na nagpapahiwalay sa ordinaryong kamatis mula sa isang matamis na kamatis? Ito ay nasa kombinasyon ng dalawang bagay na tila magkasalungat, stress at pag-aalaga. Ang pinakamabisang epekto ay nagmumula sa pangalawang sikreto, ang matalinong pagdidilig. Kapag ang inyong mga kamatis ay sapat na ang laki ngunit berde pa o nagsisimula pa lang mamula, sadyang bawasan ang pagdidilig sa pinakamababa. Oh, normal lang na medyo manghina ang mga dahon sa tanghali.
Nakakakuha ng senyales ang halaman. Tagtuyot na, kailangang ilaan agad ang lahat ng lakas sa pagpapahinog ng buto at gawing pinakakaakit-akit at masustansya ang bunga. Sa puntong ito, aktibong sinisimula ng kamatis na magkarga ng asukal at solidong sangkap sa bunga, hindi tubig. Ganito natin nililinlang ang kalikasan para sa ating kapakinabangan, nakakakuha tayo ng konsentradong lasa sa halip na matubig. At kung sa sandaling ito ay ilalapat nyo ang ikatlong sikreto at bigyan ng pataba ang kamatis hindi ng nitrogen kundi ng potassium, dodoblehin nyo ang epekto. Ang potassium ay parang transportasyon na tumutulong maghatid ng lahat ng naipong asukal mula sa mga dahon diretso sa mga bunga. Hindi lang nyo pinipilit ang halaman na gumawa ng asukal, tinutulungan nyo rin itong ihatid ang asukal na ito sa tamang lugar. Ito na ang pangunahing susi sa tagumpay. Kaya tulad ng inyong nakikita, ang isang tunay na matamis na kamatis ay hindi lang aksidente o swerteng uri ng halaman. Ito ay resulta ng inyong sadyang pag-aalaga. Pinakamaraming sikat ng araw, matalinong pagdidilig na halos magdulot ng stress, tamang pagpapapataba gamit ang potassium, at napapanahong pag-aani. Ito ang simpleng formula para sa napakasarap na kamatis. Salamat sa pagtapos ng panunood ng video na ito. Umaasa akong makakatulong ang mga sikretong ito upang makapagtanim kayo ng pinakamatamis na ani sa inyong buhay. Kung naging kapaki-pakinabang para sa inyo ang mga payo, mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel upang hindi nyo mapalampas ang mga bagong tip at diskarte sa paghahalaman. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Ano ang inyong sariling mga sikreto sa pagpapalaki ng matatamis na kamatis? Ibahagi ang inyong karanasan sa mga komento upang makabuo tayo ng pinakamahusay na koleksyon ng mga payo ng magkasama.